Pang-regalo o pang-outfit? Check. Meron yan sa Divisoria, Maynila. Kaya naman ang last-minute shoppers doon ang punta.
Silipin natin ang sitwasyon sa Divisoria mula kay Mobile Journal Marymon Reyes. Marymon, unahin muna natin yung biyahe papunta dyan. Kumusta muna ang daloy ng trapiko?
Yes po. Sumakay ako ng jeep sa May Legarda, mga alas tres, mga three fifteen yon, papunta nga dito sa Divisoria. Medyo naging masikip ang daan, lalong-lalo na dun sa may pa-Avenida o kaya sa may pa-Recto Avenue. Dahil bukod nga sa inaasahan natin na dudumog yung mga tao na pupunta at mamimili sa mga mall dito nga sa Divisoria, ay marami rin ang umuuwi ngayon sa kanilang probinsya o mga tahanan. Kaya naman sa may Avenida, yung intersection doon, masikip ang naging daloy ng trapiko dahil nga doon papunta ang ilang mga bus stations. Pero pagkalagpas naman noon, makikita natin na puno rin ang mga L, ang mga train stations, puno rin ang mga e-trike, e-jeep, pati ang mga jeep din na papuntang Tutuban, Novaliches, lalong-lalo na dito sa Divisoria.
Marymon, ano-ano ba yung mga patok na ibinebenta dyan na pangregalo?
Para sa mga may budget o wala, swak na swak lahat ng binibenta dito, lalong-lalo na sa iba't ibang mga mall na nakakalat dito sa Divisoria. Nakakalat din dito mga laruan, mga damit, mga sapatos, mga accessories na pwedeng-pwede pa raw itong tawaran. Meron nga lalo na ang mga Christmas wrapper, Christmas cards at saka ang mga angpaw na nasa limang piso hanggang sampung piso na lang kada balot. Ang mga Christmas wrappers din, sobrang mabenta na rin daw dahil nga ngayon ay nasa three hundred, three fifty o four hundred pesos na lang kada one hundred pieces at pwede pa raw ito tawaran. Kasama na dito, may laruan pa. Yung mga sasakyan na pwedeng sakyan at imaneho ng mga bata, pwede na rin daw tawaran mula ten thousand, eleven thousand, twelve thousand, pwede raw ibagsak presyo ng eight thousand o seven five.
Outfit.
Ayun. Sa mga hahabol naman ng shopping na ngayon pa lang magpupunta, may abutan pa bang bukas sa tindahan dyan, Marymon?
Yes, meron po. Meron ditong night market sa may Tutuban uh, Mall Center kung saan tiyanggi ito, hindi lamang puro kainan. Meron ditong mga binibenta, yung mga stalls, mga booth, kung saan pwede rin mamili at maglibot ang mga dudumo. Kaya naman sa mga may pasok pa, ngayong alas singko pa lang, at kahit naman na limited ang oras ngayon, ang mall hours, dahil nga sa twenty-four bukas ay eight A M hanggang four P M lang ang mall na ito, ang nine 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 Mall. At sa December twenty-five ay twelve noon lang hanggang seven P M ang bukas ng mga mall. Meron pa rin namang maaabutan para sa mga may gustong maglibot o mamili. Tulad na rin sa Lucky Chinatown Mall na nakakalat ng mga pailaw, dekorasyon para sa may gusto pang maglibot. Kaya naman sa mga dadagsapa at mga mamimili pa ng regalo, meron-meron pa kayong maaabutan.
Marymon, ah, pakilibot mo nga, pakilibot mo kami dito ni, ni Jay at ang ating viewers dyan sa makikita natin mismo live sa Divisoria.
Okay po. Dito makikita natin, nasa isang floor ako sa isang pasilyo sa nine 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 Mall. Sa katapat ko, yung Pasilyo B, patawid dito sa kabilang nine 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 Mall, pero halos pare-pareho sila ng mga binibenta. Makikita natin dito, may mga sapatos kung saan five hundred, six hundred, seven hundred. Depende na lang talaga sa budget mo, pwede kang mamili kung ano ang gusto mo. May mga laruan din, mga accessories, mga pabango, at may mga relo din dito na nasa one hundred pesos na lang. Tulad nito, dito sa part na to, kung saan hindi lang yan, mga relo, mga t-shirt, yun din ang mga binibenta, nagswak na swak na panregalo. Bukod pa dyan, pwede rin magbumili dito ng maramihan na swak para sa budget mo dahil may mga pantalon, may mga shorts na two for three hundred pesos, mga t-shirt na two for one fifty pesos, at pwede pa raw tawaran. Depende pa to sa kung gaano karami ang bibilhin mo. Kaya sobrang dami, hindi ka mauubusan, hindi ka mawawalan ng bibilhin dito para sa mga may gustong maghanap ng panregalo dito sa Divisoria.
Sige. Tamang-tama bago ka umuwi yung regalo namin ni Pops J, ha? Maraming salamat sa iyo, Mobile Journal, Marymon Reyes.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa one P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.